So, nakita yun sa likod nyo guys na makapal yung ulap. Yan po yung tawag sa amin is gabon po yan. Yan, sobrang lamig. Yan. Use English po siya is flag. Ah, fog. Fog pala, fog. Hindi <laughs> flag. Fog pala. Yan o. Yan. Sobrang dami ng fog guys, no? So, sobrang lamig din kasi may kasamang ano po siya, ah, kunting tubig. So, ang exper- na-experience ko lang. Yan, yan lang po yung masasabi ko guys. Na sobrang lamig. Then, ngayon is tapos na po ako sa kaligo ko. And then, pupunta na naman ako sa trabaho ko. Kaya, in-update ko kas- kayo guys. Kasi, minsan lang, ah, palagi naman tong ganito. And then, ngayon lang po ako naka-video. Kasi hindi po ako lobat. Guys, no? So, sobrang chill talaga dito sa bukid and saka peaceful. So, see you sa next video natin guys.